Wala. Ano nang ginawa mo sa imo ng ati? Anong ginawa niyo? mo -man na. Hindi ako ka. Namiya. Namiya. eh wala tayo content. do no? Kayo. Pilarabasin tao. na uh. Sige na. Hindi na. Sige. Hindi lang. Uh. Sige. Halang ah. Uh. Na. Hala, uh. Ayok. Ano naga cha chat-chat man? Oh, sige chat-chat. Sige chat-chat. One. And. And two. Uh, and three. a uh, and four, uh, and five, uh, and six, seven. Adios, okay. Kira -kira oh, dia, Balance. kaya kaya yang boleh. Oh, gua apa? Six yang Eh, no, mana mana. patah kali foto. Oh, hi. Jemaah na, lang na. Inhale. Exhale. Oh, Ah, sipung Do saut out. Oh. Hilo oh, ka. Ano na? Hilo. Ah, sus. Rumba! Wala oh, takong dead sa buong. Namot absent. Kapoy, kapoy. Kapoy, nababay na di.